Sandro, Joseph Simon at William Vincent.
Mga pinuno, tanghal, ta.
Sa pagsisimula ng ating pagdiriwang, dadako po tayo sa seremonya sa pagta- pagtataas ng watawat sa pangunguna ng Pangulong Marcos. Makakasama niya ang unang pamilya, gayon din sina Tagapangulo Regalado Trota Jose Junior ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas, Punong Lungsod Maria Sheila Honey Lacuna Pangan ng Maynila, General Romeo S. Brawner Junior, Puno ng Kalupunan, Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Handa, dala, kalis. Tanghal! Ta! Kalupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta!
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Kalapunan, mga pinuno at kawal, baba, ta!
Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Kalapunan, mga pinuno at kawal, baba kamay, na! Baba kamay! Na!
Ating awitin ang himno sa Bagong Pilipinas.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Gawin ang pagbabago, tungo sa pag-asenso, magsikap na mabuti at guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Panahon na ng pagbabago at manguna sa kahit anong larangan. Ay karangalan, ialay mo, ihandog natin sa bayan. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng ilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Kalapunan, mga pinuno at kawal, baba kamay, na! Baba kamay! Na!
Mula po rito, inaanyayahan ng Pangulo para sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal.
Atin ang saksihan ang pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal. Isasagawa ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pag-aalay ng bulaklak. Makakasama niya sina Tagapangulo Regalado Trota Jose Junior ng Pambansang Komisyong Pangkasaysayan ng Pilipinas at General Romes Brawner Junior, puno ng Kalupunan Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Mahal na Pangulo, handa na po ang pag-alay. Pihit pakanan. Kat. Baba, kalis.
Handa, dala, kalis. Tanghal! Ta! Kalupunan, mga pinuno at kawal, tanghal, ta! Tanghal! Ta! Handa, dala, kalis. Baba! Ta! Mahal na Pangulo, tapos na po ang pag-aalay. Baba, kalis.
Dito po nagtatapos ang seremonya sa pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni Doktor Jose Rizal.